Hello, hello mga B! Good afternoon po. So ngayon po, imi-meet ko yung teacher ko po ngayon, di ba ma'am? Free trial muna po. Sa August pa po yung school ko. And naglipat na ako sa school sa Little Champions Academy. And i-write na lang ni Mami kung gusto niyo po mag-apply, di ba ma? So yan mga B, i-wait natin ng 2:30.
And on.
So, time check, 2:22 pa lang. Ni-write ko na name ko dito. Kailangan daw ng pencil and eraser and notebook, papel. Ito na lang yung notebook ko. Ang dami pa.
Tsaka merong ano ngayon, parent orientation.
Ano yun ma? Discussion. Parang ganun pa sa parent. Kung kailan, tsaka anong oras, diba? Ayan. Oo nga pala mga B. May nakita pala ako sa drawer. Parang, inano niyo po siya sa C. Dinukot ata ni tita sa C, no ma? Yung parang ni-scoop tapos biglang ni-close, no? So yun mga B, hintay lang tayo ng
2:30.
7 minutes. <laughs> Binilang ko pa.
2:30 yung start ng ano, class.
Mga, mami, bakit baba na baba to?
Baka yung dikit niyo.
Ayan, okay na. Yan, ito na lang gagamitin ko kapag yan. Hindi na ako mahirapan ganun. Yan. Na, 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 na. Nice guy. Ah. 6 minutes. 6 minutes. Habang hinihintay po natin mga B, ayan, magtotalk muna ako. Ayan nga mga B, ayan. Inayos ko na yung room ko po. Ayan, pinush po ni Mami long time ago. Inayos ko na po yung room ko. Ganito na, hindi po yung parang gito-gito, di ba ma? Eh, may table na pa rin po ako sa laptop ko. Ayan. Kikita nyo po
Then, inalis ko na rin yung mga old books mo sa dating school kasi para lumuwag yung space ng lagayan ng mga notebook, mga books mo.
para may malagay pa tayo.
Oo, kasi may mga books dito, yung mga, tawag dito, may mga coloring books, story books, ayan.
Pero magagamit ko rin yun.
Iyan lang yung mga iniwan ko muna.
Kasi magagamit ko po.
Saka yung
Tsaka ito yung mga kit.
Yung binaro ko kay tita, yung mga books ko dati, magagamit ko pa rin to kasi sa school, pare-parehas lang yun, di ba, ma?
Same ano lang din naman. Yung mga inaaral.
Ayan. Ni, ito po yung binigay. Saan ko ito?
Hindi ko alam. Sa ano mo yan ah? Di ba binili sa Miniso?
Miniso.
Mm.
Kelly. Am I correct? Is it Kelly? <laughs> All right, how old are you, Kelly?
I'm 9 years old.
Wow, you're a big girl now. <laughs> All right, so are you ready to learn with me?
Yes po.
Yes po. Okay, what grade are you in?
4.
Wow, you're already in grade 4. That's nice. Okay, so now, okay, we will have our English class. Is that okay with you?
Yes po.
Yes po, don't worry this. I want you to read the following words. Let's have the easy one.
Jog. Fin.
Wow, very good. Now let's have our spelling time. Do you know what is this?
Can.
A can. Okay, how do you spell can?
C-A-N.
Very good. How about this one? Do you know what is this?
Bubble gum.
It's a bubble gum, right? How do you spell gum?
G-U-M.
Very good. G-U-M. Wow, that's easy for you. Now let's read the next words.
Kind. Nose.
Very good.
Cake.
Good job. Okay, so now can you read this phrase?
See the blue bike.
Good job. What's the color of the bike?
Brown, blue, and red.
Oh, very good. It's very detailed. How about this sentence?
I paid for the cute cake.
Oh, wow. Do you like cake as well?
Yes, sweets.
<laughs> Oh, yes, me too. I like sweets. Here again next time. You want to see Teacher G again?
Yes.
<laughs> Yes. All right, so that will be all for today. Can you give Teacher G a big, big smile? Let's take a picture first. 1, 2, 3, smile.